Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Nagpakita ka ba? Ikaw na walang ibang ibinigay sa amin kundi puro problema at kahihiyan. Lumayas ka. Nakalimutan ko ng anak kita. At siguro muli ko lang maaalala kapag pati ulan ay nagbalik na sa mga ulap.
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang yugto ng ating espesyal na pagtatanghal bilang pamasko at pangbagong taong handog, pinamagatang Kapag Pati Ulan ay Nagbalik na sa mga Ulap. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Simple lang, Cholo. Lapitan mo na ang kahera. Kami nang bahala sa CQ. Tututukan namin.
Okay. Miss,
Yes?
mahal mo buhay mo, ano?
Ha? Ah, ano?
Hold up to!
Ay!
Labas mo pera, bilisan mo!
Hoy! Ano yan? Huwag kang papalag! Babanatan ka namin! Subukan mo! Papasabugin ko utak mo! Kaya tumahimik ka na lang! Cholo, bilis!
Ayos na!
Huwag po niyo ako papatayin! Marami po akong anak. Buntis pa ba ako ngayon? Please! Please! Huwag niyo po itutok sa akin ang baril!
Oh.
Baka pumutok ko yan!
Okay na kami! Sibat na tayo!
Si Melchor ang tumatawag ah. Bakit kaya? Hello?
Hello, Lagring, si Pocholo.
Hindi pa umuwi ang anak mo.
Malamang dinampot na sila ng barkada niya ng mga pulis.
Ano? Bakit?
May nilooban silang grocery store.
Melchor, huwag kang magbibintang sa anak mo!
Wala nang lusot ang anak natin. Dahil kitang-kita sila sa CCTV camera habang hino-hold up ang kahera doon.
Oh, Diyos ko!
Ma, thanks! Dinalaw niyo ako.
Ano na naman ba itong ginawa mo, anak?
Eh, napagtripan lang ng barkada. Pero sa totoo lang, wala po sa loob kong gumawa ng ganun. Dahil alam kong masama yun.
Nakakahiya ito, anak. Lalo na sa mga kaibigan at kamag-anak natin.
Mas nakakahiya po kung magtatagal ako dito sa loob. Sina Bogs, napiyansa na ng parents nila. Ako na lang ang naiwan dito. Ma, ayoko dito. Kaya please, gumawa kayo ng paraan.
Ay. Eh, tinawagan ko ng abogado natin. Aaregluhin ang atraso niyo sa grocery para hindi na magsampa ng reklamo. At si Attorney Dizon na ang bahalang lumakad sa piyansa mo.
Yes!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Hindi mo na binigyan ng kahihiyan mga parents natin, kuya.
Umandar na naman ang pakikialam mo.
Natural! Magkapatid tayo, affected din ako sa mga kalokohan mo.
Bakit, Mariano? Dinadamay ba kita?
Hindi mo man kami idamay lahat dito. Nadadamay pa rin kami sa mga ginagawa mo. Pati tuloy mga classmate ko, wala nang ibang ginawa kundi kantsawan ako.
Pakialam ko sa kanila.
Peace naman, Kuya Pocholo. Magpakatino ka na. Hindi ka ba naaawa kay Mama? Wala na siyang ibang ginawa kung hindi piyansahan ka. Piyansahan ka ng piyansahan.
Pera ni Mama yon. Kaya wala ka na dun.
Ang pera ni Mama, pera nating lahat. Pera ng pamilyang ito.
Hindi kita pinanghihimasukan pero ikaw, ang hilig-hilig mong makialam. Gusto mo upakan kita?
Sige! Sige, Pocholo! Upakan mo ang kapatid mo! Gawin mo, sige!
Papa!
Bitiwan mo si Yano! Ngayon, ako naman ang harapin mo! Sa mga katarantaduhan mo, kulang pa yan! Eto pa kasunod! Ha?
Pa! Pa, tama na ho, tama na!
Bitiwan mo ko! Bitiwan mo ko, Yano! Bitiwan mo ko! Tuturo ako ng leksyon ng gagong yan!
Sige, Yano! Bitawan mo si Papa!
Kuya Pocholo!
Bitawan mo siya! Pero next time na inupakan pa ninyo ako, Papa, walang sisihan! Dahil lalabanan ko kayo!
Tingnan mo. Nakita mo na yan ang masamang pag-uugali ng kapatid mo?
Kayo ang nag-umpisa ng manakit!
Ano ka ba, kuya? Sira ulo ka na ba? Lalabanan mo ang papa? Wala ka na respeto sa kanya!
Bulag ka ba? Hindi mo ba nakita sinaktan niya ako?
Kasalanan mo!
Pabayaan mo ko, Yano! Bitiwan mo ako para makita ng lalaking yan ang hinahanap niya! Bitiwan mo ako!
Sige, bitawan mo siya, Yano! Bitawan mo si Papa! Total, nakahanda ako! Pag sinaktan niya akong muli, gaganti ako!
Talagang...
Ah! Kuya Pocholo! Ano ba nangyayari sa'yo? Ama natin siya! Ama natin, bakit lalabanan mo?
Ano ba ito, ha? Ano ba ito? Ano?
Ma, si Kuya kasi!
Ano ang kaguluhan to? At bakit hawak-hawak mo ang papa mo?
Bitiwan mo na ako, Yano!
Yes, pa.
Ano ba nangyayari dito?
Ma, si Papa hindi napagpigil na suntok si Kuya.
Ano? Melchor! Ano ka ba?
Huwag po ninyong sisihin si Papa.
Ano ka ba?
Si Kuya Pocholo naman talagang may diferensya eh.
Palagi na lang ako! Ako nang ako! Wala na kayong ibang nakita kundi ako! Ako! Ako ang gago! Ako ang masama! Ako ang may diferensya! Ako ang walang hiya! Ako na lang lagi! Ako lang ako!
Pocholo! Pocholo, anak! Magbalik ka rito! Saan ka pupunta?
Pabayaan mo siya! Wala namang ibang pupuntahan yan kundi ang mga barkada niyang masasamang impluwensya.
Kayong mag-ama nagtutulak kay Pocholo para gumawa ng masama!
Ano?
Kayong dalawa, Melchor! Kayo ni Yano!
Bakit kami ni Papa ang sisisihin ninyo? Ginagawa nga po namin ang lahat para maayos ang buhay ni Kuya Pocholo. Siya tong ayaw makinig.
Ang sobra mong pagmamahal ang siyang totoong nagdadala sa kanya sa kasamaan. Dahil sa sobra mong pagtatanggol at pagmamahal ng wala sa lugar, kaya umaabuso siya ng todo.
Hala, sige! Sige! Pagtulungan niyo si Pocholo! Pagtulungan niyo siya!
Bad trip ako tapos ngayon kaharap kita, gusto mo pang dagdagan.
Sinasabi ko lang naman sa'yo ang totoo. Ayoko na, Pocholo. Quits na tayo. Talagang ayoko na dahil pagod na pagod na ako sa relasyon nating to. Pagod na pagod na ako.
Pagod ka na!
Ah! Aray ko! Ang braso ko! Ano ba? Bitiwan mo nga ako!
May iba ka na kaya ka nagkakaganyan. May pinalit ka na sa akin? Meron na ba? Meron na?
Wala! Wala! Wala!
Hayop ka! Huwag kang magkakamali! Hindi ako ang klase ng lalaking iniiwan ng babae.
Wala ka nang magagawa dahil ito ang gusto kong mangyari. Break na tayo! Break na!
Tumigil ka!
Pocholo, humanap ka na ng ibang karelasyon. Yung babaeng magtsatsaga at makakapagtiis ng mga ginagawa mo.
Hindi kita pinalalaya. Ayoko mag-break tayo.
Pocholo, please! Please, pabayaan mo na ako. Sawa na ako sa ganitong sitwasyon. Sawang-sawa na ako.
Hindi ako makakapayag! Walang break-break sa atin! Naiintindihan mo? Gets mo?
Aray, aray yung buhok ko! Ang masakit! Ano ba?
Huwag na huwag kang magkakamali. Dahil hindi kita tatantanan!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Hanip! Ibang klase talaga ang best friend ko. Hindi umubra si Rachel.
Gagang yun. Akala niya makakalasan niya ako.
Surveyin natin. Baka may ibang pumuporma kaya malakas ang loob makipag-break.
Kapag nangyari yun, humanda siya sa akin. Malilintikan siya pati ang lalaking balak niya ipalit sa akin.
Galing mo, pre!
Hindi pa sinisilang ang babaeng gagaguhin ako.
Korekikek ka dyan. Korek na korek.
Sa oras na makita ko siyang may kasamang iba, lulumpuhin ko yun.
Rachel, pasensya ka na kay Utol.
Ako nga ang pagpasensyahan mo dahil naistorbo pa kita. Hindi ko lang kasi magawang itago pang nangyayari sa amin ng kapatid mo. Nakikipag-break na ako pero ayaw talaga niya akong pakawalan.
Rachel,
Mahirap pakibagayan ng kapatid mo. Hindi ko na masakyan lahat ng kalokohan niya.
bilib nga ako sa'yo eh. Kahit ganun siya, pero pinatulan mo. Naging mag-on kayo.
Kahit naman may bad reputation siya, sumugal pa rin ako sa pag-asang magbabago siya.
Isang linggo nang hindi umuwi si Pocholo.
Malaki na yon. May isip na siya. Alam na niya ang ginagawa niya.
Kahit tayo pinahanap kapag nawawala. Ang tao pa kaya?
Eh, bahala siya kung anong gusto niyang gawin sa buhay niya.
Melchor, magpapasko. Gusto ko sana kumpleto tayo ipagdiwang ito.
Oh, tama ka. Magpapasko nga. At hindi natin alam kung sa ganitong okasyon ay may panibagong kalokohan na namang ginagawa sila ng barkada niya.
Bakit ba ganyan ka sa anak mo? Lagi mo na lamang siya minamaliit. Kaya tuloy nawawalan siya ng respeto sa'yo.
Likas na ang pagiging masamang anak ni Pocholo! At kung hindi ka titigil sa pagkonsinti sa mga kalokohan niya, tuluyan na siyang magiging walang hiya!
May pag-asa pa kayang magpakatino si Pocholo?
Mga nagsiganap, Dante Castro sa papel na Melchor, kasama sina Susan Robles, Vilma Borromeo, Stephanie Andriano, Ian Miranda, at Owen Eric Valencia. Sa mahalagang papel bilang Pocholo, John Eman June Dante. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa madamdaming panulat ni Salvador M. Royales. At sa pinagsamang direksyon nina Phil Cruz at Roy Salvador. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Kapag pati ulan ay nagbalik na sa mga ulap. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.